Saing tayo guys. Ayan. Hmm. Para tipid sa gasol. Ayan, magsaing.
Towel po.
Ito ang aking, ayan,
Bebe, towel mo, be. Be. Towel.
ubod ng kawayan. Ayan ang ulam natin ngayon. Magagata tayo ng ubod ng kawayan. Lalagyan ng malunggay. Masarap yan.
Ano towel?
Tapos sasahugan natin ng tinapa.
Dito.
Ayan po, magluto tayo, magsaing, magsaing-saing. Kasi anong oras na, hindi pa kumulo ang aking sinaing. Hmm. Ayan. Ay, nako, ano ba yan?